Thank you sa blessing nga iyang gihatag sa kuha. two K. Wa ko kadahom nga makadawat ko ng two K nga nagnanggabra ko. <laughs> Nanggona ra ko sa Daplin Kalsada.
Mga bro, so basa tayo sa ulan. Uh, pumunta ta- sana tayo kanina kay Tatay Andres kaso lang naabutan tayo ng ulan at saka wala po siya doon. Uh, nag-snack muna tayo. And uh, habang nag-snack tayo dito, meron tayong uh, spatan dito na uh, nagdadamo, uh, mag-ina po. Sa kasagsagan ng ulan, may bagyo pa naman ngayon, Bagyong Wilma. So yan, uh, tingnan po natin baka makakatulong po tayo sa mag-ina. So kawawa naman, uh, nagdadamo sa tabi ng kalsada. Yan, nabasa po sila sa ulan. Yan. So kausapin natin mamaya. May dalawang anak si ate. Yan, grabe. Uh, kakaawa naman. Sobrang nakarelate po tayo sa nagawa nila ni ate. Kahit uh, malakas ang ulan, nag-ano pa rin sila. Nag uh, dadamo. Basang-basa na si ate saka yung dalawang anak niya. Yan ang mga kabro, patuloy pa rin sila sa pagdadamo kahit uh, may ulan. Yan na uh, kausapin natin. Te, naguna mo diha? Sama mo diha, inadlaw? Dali sa.
Naguna mamo nga bagyo man?
Ay, na ko.
Ha?
Ay, may na lang po na makapalit og bugas.
Hmm, kinsa di pangalan nimo, te?
Marsilid mo.
Asa di mong mister di ay?
Trabaho, sir. Construction.
Trabaho sa construction? Mo ba niya, dala lagi ni may mong duha ka anak?
Oo, akong gidala ka para makatabang-tabang sa siya para mahuman. Ingon siya nga, tabangan lang tika ma kay para mahuman.
Oo. Pila sa nimong adlaw?
one fifty ra, sir eh.
one fifty ra? Nya makapalit nagbugas.
Aw, tulo ra ka kilo, <laughs> sir.
Tulo ra. Wa na'y panodan?
Walay panood sir.
Oh, mo ba niya ulan man kayo, wa mo pasilong.
Silang kay mura man po ng gamay ra pod.
Ah, mo ba?
Hmm, was man naman po.
So inyo ginantiwason karon hantod hapon?
Hmm, basta na lang ko na sir, maghapon.
Nya mabasa mo sa ulan.
Ana, basa na ganina sa uwan ganiha pan.
Kini mga bataan ng eskwela ni.
Grade six na.
Nganong wa man sila ron ning adto sa eskwelahan?
Modyo ra.
Ah, module no?
Modyo ra, sir.
Kay delikado pa mga eskwelahan ron kay daghang mang crack no.
Hmm, sir, sige pa mo siya. Linog, sir. Mm.
Sige pag uh, sige pa ang aftershock.
Linog. Mm, sir.
Hmm. Pila na mo kaadlaw diri guna? Te.
Karon pa, sir.
Karon pa sad. one fifty ra ang adlaw.
Ang adlaw, maigo na. Kapalit og tulo ra ka kilo, sir.
Brato ra gyud no.
Okay ra na.
Oh. Nga basa kay mo.
Basa, ba, basa bitaw kasi.
Oh, yung mga bata kasi pangalan na ni.
Ah, maulit ra pa mo.
Kasi kining babae.
Kate Dignos na siya. Kaya Jumarilite.
Unsa nay grade ni?
Grade one.
Grade one? Kini usa.
Grade six na, sir. dose ang edad. Kate Dignos.
Hmm, mao ba? Kung imo bang gikuyog nga ulan man?
Nga akong gipakuyog ko para makatabang siya siya. Ingon siya nga, tabang lang ko ma kay para mahuman imong gunahon ko.
Makatabang sad. Hmm.
Sige kuya, ah, tabang ra hakot sa kasagbot.
Murag dako pa man na ang inyong gunahon, no?
Ako to naman na, sir.
Ha?
Kuto na na ka na na entry.
Ako tulb lang anang no entry.
Mm.
Mao ba? So hapit na mo day mahuman?
Oh. Kato ay.
Hmm.
Ako kato akong gigunahan ganyan. Gikan buntag. Ah, one fifty ra one fifty ra ang taon, sir.
Nya one fifty ra te. Pila ra ka kilo mga bugas na palit?
Tulo ra gyud.
Nya ang panudaan.
Tulo ra ka kay. <laughs>
Wala walay panudaan.
Wala panudaan. Bugas lang na. Okay ra, sir.
Hmm.
Importante magkaon sa kadlaw katulo.
Hmm, mao ba? Pila ka buok anak din nimo?
Lima.
Lima. Ang tulo, asa ang tulo karon?
Tapos balay, akong gibilin kay ulan man. Tuig pa man to sa kapin.
Mao ba? Nya imo ba na sige nagtrabaho sa construction?
Construction.
Hmm, mag ulian ba? Asa ka trabaho pod?
Oo, maulian sa mga hapon, sir. Masandre Mio.
Ah, nara diri San Remigio. Hmm, so makapalit jud og bugas no? Ah.
Igo lang taon, sir.
Uh, uh, sad. <laughs>
Kaya lima ra ba yun akong anak?
Hmm, pag snack sa mo? Okay ra man ka, biyaan ninyo kadayon.
Oh.
Hapit naman na mahuman.
Ato sa silang pasnakon mga kabro kay uh, basa taon kay sila sa ulan. So ate, pag humana na mamuli na mo.
Uli, basta man kay mi. <laughs> Ganiha pa mi buntag.
Okay, madaot mo sa makadaot sa lawas ang maughan og kuan ate.
Mm.
Maughan atong lawas og kuan ba?
Okay, sir. Nanay ko niyo basta mga pobre.
Bas. <laughs> Sige lang, maningkamot lang ta, no?
Laban lang yun.
Mm, sige, pang snack sa mo. Pang snack sa mo. Pila na edad din mo te?
thirty-three na, sir.
Ha?
thirty-three na.
thirty-three na. So bata pa. So imong anak lima na.
Lima. Disiotso ko namin.
Hmm. Magkinahanglan nyo doon ate nga magkuan sa ta, control no kay lisod ang panahon. Nagkontrol ba mo ni mister?
Oh, sir, ah.
Ha?
Oh.
Control mo kay
Control sila, ah. Sir, oy, kay daghang kay tang mga anak niya.
mm.
Hila.
Tag-snack mo ha. Kay ibaw ko nga igutom mo kay hapit nating snack. Mm.
Salamat, sir.
Oh.
Salamat, sir, ha.
Okay.
Salamat kayo, sir.
Oh, pang snack mo. Oh, pang snack sa mo. Ya, iniguman ninyo anak, hapit naman na human, pamauli mo ha.
Uli mi, sir.
Ya, ate na ko ihatag nimo ate. Ah, hinaot nga makatabang. So, pila ganito inyong adlaw ron? Wa, one fifty ra nya tulo mo.
one fifty ang taon, <laughs> sir. Tulong nga gabok niya. Ganiya pang
Taon pod. Ate o dawata ri ate.
nga, salamat kay ang taon, sir, ha.
Oh.
Pasalamat ko, sir, nga.
Oh, puna na to.
Imong grasya.
Dos mil na ha.
Thank you.
Oh.
Salamat. Salamat kayo, sir, sa imong tabang.
Hmm.
Thank you. Thank you, Lord.
Hmm. Sige, snack sa mo.
Thank you sa blessing. Thank you sa blessing nga iyang gihatag sa kuha.
Oh.
two K. Wa ko kadahom nga makadawat ko ng two K nga nagnanggabra ko. <laughs> Nanggo na ko sa taplin kalsada. Salamat kayo, sir, nga imong gitabang sa kuha. Thank you.
Oh, wais pa yan. Uh, hinaot makatabang.
Thank you kayo, sir.
Hmm.
Salamat.
Sige niya, inihuman ninyo snack, inyo tong tiwason.
Ang uli mi, sir, eh, nabasa na kayo <laughs> na ba ganiha pa kami buntag, sir, oy.
Uli na lang mo ha, kay nara ba kay bata.
Mm.
Hmm, napa kay anak nga gamay.
Hmm, kuot ko.
Hmm, so hinaot te nga di na ninyo usapon kay lisod na ng panahon ha, pagkontrol.
Oh,
Oh, para makapiskwela sa anak, makapakaon, makapa biste no. Hmm, sige. Nya sa may makistorya daw sa atong grasya karon.
Salamat ya.
Hmm, isa pa yan ikaw Inday.
Eto. Salamat ya.
Hmm. Ah, sige ate, kanang di na po ko magdugay kina ako ito ha.
Mm, salamat kayo. Thank you.
Sige. Sige, babay na ninyo be.
Sige, salamat kayo, sir, ha.
Sige, bye pa yan.
Bless sir.
Amping mo ha.
Thank you. Sige, salamat.
Eh bagyo ra ba ron? Ay bagyo karon.
Salamat.